Ito yung bahay ng aswang dito sa Saudi Arabia. Ayan, puro kalat. Kasi bahay ng aswang kasi. Ayan, bahay ng aswang. Aswang dito sa Saudi Arabia. Ayan. Ito yung kwarto niya. Ayan, kwarto ng aswang dito. Oh. Puro kalat. Ayan. Bahay ng aswang. Puro kalat. Dami pang papakargo. Ayan, oh. Sa Aramex. Bahay ng aswang to mga idol. Ayan. Ayan, puro kalat mga idol. Paano kasi bahay ng aswang? Ayan. Freezer. Ayan. Wala na makakain dyan. May gadget oh. May gadget. iPhone pa naman. Ayan. Ayan. Meron pa sa kabila bahay ng aswang. Puro kalat mga idol. Ito yung hugasan. Ayan. Puro kalat mga idol. Ayan. Dito magluluto yung aswang. Ayan o. Ayan. Puro kalat ang bahay ng aswang. Puro kalat. Ayan, kanyang lutuan. Bahay ng aswang. Ito yung kanyang C R. Ayan o. Ayan, kalat-kalat. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share.